Okay mga boss, welcome back. At may siguro para sa akin at saka sa ibang viewers, isa tong mahalagang topic ngayon. Pero sa mga viewers natin na alam na to, ano, so pagtiyagaan nyo na lang mga boss at magbibigay lang tayo ng tips sa mga amplifier user natin, especially sa mga konzert 502 users. So ano bang gagawin natin? Magbibigay tayo ng mga signs at tips para malaman na overload na po yung kinakabit yung speaker. Kadalasan kasi, ito yung terminal ng speaker ito. Yan, yung nasa likod. Meron siyang channel B, left and right, channel A, left and right. Yan, right, left. Paano nga ba natin malalaman kung overload na tayo sa speaker o sobra-sobrang laki na o sobrang taas na ng watts na niloload natin yung speaker? Minsan kasi hindi natin nararamdaman na nahihirapan na pala si amplifier o hindi na kaya ni amplifier. Tayo naman mga user na halimbawa inosente, not knowing na nahihirapan pala yung amplifier, sige lang, pa-sounds lang tayo. Malalaman na lang natin yan once na nasira at pina-check natin sa mga technician. Once na yung technician ay magaling talaga, sasabihin, boss, mukhang na-overload mo ata tong amplifier mo. Mukhang sobra-sobrang speaker na kinabit mo. Yan. Pag-uusapan kasi natin dito, gawa ng hindi naman siguro majority, pero pwede siguro majority, no? Marami sa mga amplifier users natin talaga na hindi talaga nila alam na ano, na mali yung sistema na kinakabit nila, mali yung pagkabit nila ng amplifier, lalo na yung mga kaibigan nating amplifier users na hanggat maraming speaker, ikakarga dito. <laughs> Meron yan, yung ano, di ba? Marami sa atin, aminin nyo. O, ikaw nanonood, aminin mo na. Di ba? Minsan, papasounds, hindi kontento. <laughs> Hindi kontento, nahihinaan pa. Nahihinaan pa. Gusto talagang lumakas. So ano gagawin? Papalitan ng mas mataas na watts o mas malaking speaker hanggang sa makontento. Kaya lang, hindi namamalayan, pinapatay nyo na paunti-unti yung amplifier. Paano natin malaman yan? So unang signs dyan na ano, sa normal na gamit lang to, hindi yung nag-short yung speaker, hindi yung ano.
Kadalasan kasi magiging problema din to at yung mga nagdi-DIY, nakikita natin yan sa mga FB groups, nagpo-post, nagtatanong anong value nito, anong <laughs> value. So, isa sa mga signs na overload o sobrang lakas nyo magpatugtog, mga boss. Overload na, sobrang lakas nyo pa mapagtug, nabubulol pa ako, pagpasensya nyo, hindi tayo professional talker. <laughs> Dito, ito, madalas to makikita sa mga amplifier na overload kasi nasusunog na to mga boss. At ayan nga oh, bagong palit na siguro to, nasusunog tong 10 ohms. Yung 10 ohms na 2 watts, 1 watt hanggang 2 watts na nakakabit dito. Mapapansin nyo naman sa board na sunog na siya. Once na may mali sa frequency o talagang malakas yung pagpapatugtog nyo o ano, na-overload nyo na sa speaker, yan yun ang problema dyan, nasusunog yung resistor na yan. Pangalawa, pag overload ng speaker na kinakabit nyo, kung matibay-tibay yung amplifier nyo, minsan naman itong mga speaker terminal, natutunaw na yan. Natutunaw na kasi ang dami nyo nang kinakabit dyan ng mga speaker, natutunaw siya. Pero ang pinaka ano talaga dito, ang pinaka malaking sinyalis talaga o legit na sinyalis talaga na overload ka na sa speaker o sobra-sobra na yung speaker na kinakabit mo o napakataas ng watts na niloload mo sa Konzert 502 ay yung ano, itong speaker selector. Madalas to mangyari. Lalo na yung mga concert amplifier na kinakabit sa video okay, yung minsan nahataw din yung mga nagrerenta. Mabilis to masira mga boss. Yung ilalim kasi niyan, may mga maliliit lang yan na parang ano, kamay gumaganon-ganon. Tapos nakadikit dito, yung nagpapagalaw itong plastic. So pag uminit ng uminit yan, ang nangyayari dyan mga boss ay ano, natutunaw tong plastic, nadideform. So pag na-deform yung plastic, yung mismong ano niya, wala na rin, hindi na rin kumakapit. Ang nangyari, mawawala yung connection dito sa baba kasi itong ano niya, yan mapapansin BL, BR, EL, ito yan sa baba oh. So nasira na rin to kasi mapapansin nyo, jinumper na rin ng ano, ng unang gumawa, yan oh. So calculated lang to ng ano, na nag-design ng 502 na lagyan ng ganitong selector. Kasi ito yung magiging ano, sinyalis kapag nag-overload ka na. Hindi na kakayanin kung tumataas yung current, hindi na rin niya kakayanin na ano, iinit siya ng init. Kalasin natin to para ma-explain natin ng mas maayos. Kasi bakit to tinanggal na? Kasi sira na.
Tanggalin natin. Tingnan natin kung totoo. Baka mamaya mali naman pala ako. Pero ito na bagong palit na to eh. Ano to eh. Tsaka tinatanong ko yung may-ari nito kung ibabypass. Ano ba yan? Nabubulol ako mga boss. Palibasa talaga, natural na bulol. Pagpasensya nyo na, isa yan sa disability ko. Hindi rin kasi makalabas yung dila ko, hindi katulad ng dila sa mga normal na tao na ano, nakakalabas ng dila. Ako hindi ako nakakalabas ng dila. Kaya kung mapapansin nyo na bulol ako, since birth gano'n na po talaga. Medyo mataas lang yung ano, confidence ko na magsalita. Kahit alam ko naman bulol ako. Minsan kasi ano eh, nagiging tawag dito mga boss, nagiging ano ba yan? Parang ano, parang diyan tayo nakukutya minsan na ano, parang minamak tayo, parang iniinsulto o ano ba, pinagtatawanan o ano ba. Akala nila ano eh, parang pag nakarinig na ano, ganun minsan ang tao eh. Ay, hindi ko pa pala natanggal yung isa. Kaya pala matigas. Yan. So ito yung pinaka ano niya. Kung mapapansin nyo dito, hindi na siya pantay. Oh. Ayan oh. Mapapansin nyo tunaw na. Tingnan natin. Kalasin natin yung pinaka dinadaluyan. Sa iba naman ang ginagawa nito, binabypass na lang. Okay. Yan. Pag overload talaga ang speaker, ito yung pinaka ano. So ayan nga, na-deform na siya. At saka kung mapapansin nyo yung kulay niya, oh, iba ng kulay nito. Hindi pa naman nasira, pero yung plastic niya pag uminit, ayan oh, deform na siya oh. Itong isa, ayan, nagsimula na siya matunaw. Hindi pa siya totally ano, pero papunta na siya doon. Kita ba niya na maayos? Hindi ba makita? Ano ba yan?
Ano ba yan? <laughs> Hirap mo. Ayan. Nagsimula nang ma-deform tong isa. Ito, ang isa pa lang. Yung pinagkakabitan nito. Yan. Ha, ayan lang kasi yung gumagalaw, yung kumay na sinasabi ko. So, yan lang yung nagko-control doon sa negative. Pag ano siya, mayroon tayong mga na-encounter nito na talagang mas malala pa yung ano dyan, problema. Ito naglo-loose pa lang, kumbaga nagsisimula pa lang ito ma-deform. Kumbaga nangyari dyan mga boss ay ano, ay kinabitan ng mas mataas siguro ang watts na speaker at ginamit ng mahabang oras. Yan. So far ito hindi pa ganun kalala pero papunta na siya doon. Yan po yung mga ano, yan po yung mga dahilan o yung mga signs na na-overload na sa ano, sa speaker. Ang pinaka worst diyan na mangyari kung ma-overload nyo, halimbawa wala na to, dinirekta nyo na, o in case hindi man to masira, mapapansin nyo dyan yung ano, yung transistor, masisibak na yan o bibigay na yung fuse. At saka ito, kung mapapansin nyo yung parte ng board dito, maitim na siya. Ayan, maitim na siya. So yung normal niya na kulay ay ganito. So mapapansin nyo dito, umitim na siya kasi lalo na dito sa part na to. Kasi ano yan, sobra sa gamit o sobra-sobra yung speaker na kinabit. Malamang sa isang channel na to, mas malaki siguro yung speaker ang nakabit. Kasi very common yan sa mga amplifier users. At lagi ako nakakatanggap ng tanong, "Boss, may dalawa akong D15, mag-a-add pa ako ng isang D10. So hindi siya magpapantay, tatlo." Maaaring dyan yung isa, ang nakalagay ay dalawang D15 o kaya yung isa may halong D15 o D10. For example lang kasi karamihan sa na-encounter ko na nagtatanong, hindi talaga gumagamit ng speaker na parehos yung wattage, parehos yung size, parehos yung impedance. Minsan kung ano lang yung meron silang available. Halimbawa, kung meron silang available na isang D12 at saka isang D10, yun nga gamitin nila. Tutunog naman yan pero hindi nga pantay ang tunog. At magsasuffer yung isang channel. Yung isang channel na mas mataas yung watts na nakaload sa kanya at mas mababa yung impedance, yung channel na yon ang magsasuffer. At sa sample na natin dito, ang nagsuffer ay itong channel na to. DIY ito ng may-ari kasi bumigay ito eh. Kung mapapansin nyo, Ayan, ang may mga hininang na kasi nagpalit na siya ng bagong power transistor. Makikita nyo naman yung kaibahan, no, yung kulay. Yung kulay nila ng luma at saka yung bago. At saka nag-suffer talaga dito itong channel na to. Kaya siya din ang unang bumigay. Yun po yung isa sa dahilan pag nagkakabit kayo ng speaker sa amplifier na hindi pantay o hindi parehas. So hindi balanse yung output niya, hindi rin balanse yung performance ng amplifier nyo. At to the point na maaring bumigay yung amplifier kapag tawag dito, kapag nasobrahan sa patugtog o hindi niya na kinaya, bumigay na lang siya. Katulad nito, bumigay na lang. Yun lang mga boss, at sana nakatulong yung video natin ngayon.